Tara, samahan niyo ako, magpipintura tayo gamit to. Bubuksan ko lang siya, papakita ko sa inyo. Ito laman niya guys, oh. Ayan, oh. Kita niyo? Ah! Ala, pumatak! Naku, napakasama ko na namang asawa nito. <laughs> Pero dahil pumatak na naman, di lalahat na natin, di ba? Yan. Buhos natin dito. Ayan, full.
Ang gagawin ko na dyan, ha?
Ayun, ang ganda nga eh.
Kaya naman ka naman eh.
Kakaiba yan eh, oh. Oh.
Yan ang gagawin ko na dyan. Eh kahit liha ata, di na ito matatanggal eh, oh.
Ang ganda nga eh, oh. Oh. Kakaibang kakaiba, oh. Ikaw lang may ganyang motor.
Ay, ikaw lang ang kakaibang misis. Ikaw lang nakaisip ng ganyan.
Oh, hindi ka masaya?
Ha?
Hindi ka masaya? So ayun guys, update ko nga lang pala kayo sa pinapagawa namin bahay. Ito na siya ngayon, ayan, may pintura na. Ang gumagawa nga pala nito yung tatay ko, tapos yung nagpipintura yung kuya ni Macky. Ayan. Si Macky nga pala pumili ng kulay nito kasi gusto daw niya white. Eh sakto, naalala ko, sabi niya sa akin, gusto rin daw niya ipa-full white yung big bike niya. Eh sakto, eto, may natirang pintura, eh di tayo na magpipintura, di ba? Eh di makakaminos pa tayo ng gastos. <laughs> Ako na magpipintura ng motor niya. Siyempre, binili niya ako ng aircon eh. Gusto ko naman maging masaya naman siya ngayon, di ba? Kaya tara guys, samahan niyo ako. Pipinturahan natin yung motor ni Macky. Eto. Pero syempre, hindi naman ako ganun kasamang babae tsaka asawa, no? Ano lang to, cornstarch lang to. Paprank lang natin si Macky. Titignan natin kung ano magiging reaction niya. Paano hindi na naman umuwi kagabi? Di ko alam kung nasaan niya ngayon. Kaya tara guys, hanapin natin si Macky. Ito nga pala yung update ko na rin sa'yo. Ito yung baba. Yan. Ayun naman yung gagawin ngayon. Kaya tara guys, samahan niyo ako. Excited na ako. <laughs> Tara! So ayan guys, hanapin lang natin si Macky. Ay, ito, nakita ko na siya. Dito pala sa duyan, tutulog. Ayan, oh. Diba? Sa pantulog niya. Ayan guys, ganyan si Macky. Ayan si Macky TV pag walang camera. Ayan, napakatamad niyan. Ayan oh, nag-inom pa oh. Ayan oh, dyan na inabutan ng tulog oh. Akala niya siguro hindi ko malalaman na ano, na hindi siya umuwi ng bahay eh. Ito yung motor niya guys oh. Kaya, tara. Set up lang natin to. Ilalagay na natin to. Tsaka natin gigisingin si Macky. <laughs> Excited na ako. Ayan, set up ko lang to guys. Tara, samahan niyo ako. Magpipintura tayo gamit to. Bubuksan ko lang siya. Papakita ko sa inyo. Ito laman niya guys oh. Ayan oh. Kita niyo? Ah! Hala, pumatak! Naku, napakasama ko na namang asawa nito. <laughs> Pero dahil pumatak na naman, di lalahat na natin, di ba? Ayan, bubuhos natin dito. Ayan, full white na siya. Oh. Ayan na siya guys, oh. Pero syempre, kahit naman madaling araw ka na uwi o hindi ka pa umuwi hanggang ngayon, okay lang sa akin yon. Kasi pangako ko naman sa'yo, di ba, magiging masaya tayo hanggang isang linggo. Kasi binilhan mo ko ng aircon. Kaya gusto ko maging masaya ka rin ngayong araw. Kaya ito, meron na naman tayong pangarap na matutupad. <laughs> Ayan. Nakatulong na naman tayo sa kapwa natin, guys. Kaya yung mga gusto magpapintura sa akin, ha, message lang kayo. May 20% discount pa kayo sa akin. Ayun, oh.
Iba pala, buo-buo na. Ayan. Ang ganda na niya, oh. Lahat na natin. Para mas maganda, di ba? Tapos gigisingin na lang natin si Macky mamaya, so surprise natin siya. Titignan ko, sigurado magiging masaya yun sa ginawa kong to kasi natupad na niya pangarap niya maging ano eh, full white yung big bike niya, di ba? Ayan. Tara guys. Ayan na, ang ganda na niya, oh. Oh, di ba? Aesthetic, oh. Bagong ninja, ninja white. Okay na malaglag. Malaglag ka pa. Kailangan mas maganda. Yan. Oh. Ang ganda na niya. Tara guys, gigisingin na natin si Macky. So, surprise natin siya. Sigurado magiging masaya yon. <laughs> Tara! So, yan guys, ito na nga pala yung gawa ko. Ang ganda ba? Comment below naman kung maganda yung gawa ko. <laughs> Ay, gigisingin na natin si Macky. Sigurado magiging masaya yun kasi natupad ko na yung pangarap na mag full white. Ito siya oh. Gigisingin na natin siya. Loves? Loves, gising ka na. May surprise ako sa'yo.
Surprise?
Oo.
Anong surprise?
Di ba sabi mo sa akin, ano, gusto mo ipa-full white yung motor mo?
Oo.
Tinupad ko na.
Paano?
Pininturahan ko na siya. Ito, gamit to.
Ito ginamit mo? Eh, hindi ito pang motor.
Oo, yung tira sa taas.
Pampader to.
Ay, di ba pares-pares lang pintura yon?
Magkaiba yan.
Okay ba?
Hindi matatanggal to.
Pero di ba masaya ka naman? Tingnan mo, magugulat ka. Oh, di ba? Surprise! Ang ganda, di ba?
Ginawa mo.
Di ba ang ganda?
Ano maganda dyan? Hindi matatanggal yan.
Ano, hindi matatanggal, matatanggal yan.
Ayan o. Oh.
Oh, hindi na nga, maganda nga eh, oh.
Oh, nakapit. Hindi matatanggal yan.
Ang ganda nga eh. Kakaiba pati oh, aesthetic na aesthetic yung motor mo oh. Ninja White.
Pati mga pindutan nilagyan mo.
Oh, di ba? Oh, di ba? Ang ganda.
Masisira to.
Di masisira, ang ganda nga eh, oh. Oh. Umuwi ka na nga ng ano, nang umaga ka na nga umuwi eh, oh. Di mo, kinulayan ko pa rin ng ano mo, oh. Hindi na nga ako nagalit eh.
Eh, mas nakakagalit to.
O, galit ka sa akin?
Ang gagawin ko na dyan, ah?
Ayun na, ang ganda nga eh.
Kaya naman ka naman eh.
Kakaiba yan eh, oh. Oh.
Yan ang gagawin ko na dyan. Eh, kahit liha ata, di na ito matatanggal eh, oh.
Ang ganda nga eh, oh. Oh. Kakaibang kakaiba, oh. Ikaw lang may ganyang motor.
Ay, ikaw lang ang kakaibang misis. Ikaw lang nakaisip ng ganyan.
Oh, hindi ka masaya?
Ha?
Hindi ka masaya? Sa ginawa ko? Tinupad ko na nga yung pangarap mo, oh. Pinaputi ko na nga yung motor mo. Galit ka pa sa akin. Ikaw nga, oh, oras ka na umuwi, oh. Kakauwi mo nga lang sigurado ngayon, di ba? Oh, tapos nag-inom ka pa. Tapos gusto mo matutuwa ako sa'yo?
Natutuwa nga ako eh.
Oh, di ba?
Ang saya.
Maganda, di ba?
Ang ganda, oh.
Oh, di ba? Ang ganda.
Ang ganda.
Ah, sabihin mo sa akin.
Thank you.
Thank you.
I love you.
Thank you, master.
Thank you, Master.
Ah, oh, di ba? Di ba, ang saya mo, oh. Di ba, guys, ang saya niya. <laughs> Di ba, ang saya mo?
Oh, masaya ako.
Ngumiti ka sa camera, baka sabihin ng mga followers natin, eh, hindi kita pinasasaya maigi.
Sobrang saya ko, guys.
Oh, di ba? Saya niya.
Oh, ganda ng motor niya, oh. Oh, picture-picture mo na, kasama yung motor mo, dali. Sama to sa vlog. Oh, tumawa ka. Tumawa ka.
Nakangiti nga ako eh.
Yan, oh, di ba? Ang ganda ng motor mo.
Kakaiba ginawa mo. Bagay na bagay sa ugali mo.
Oh. <laughs> Oh, di ba? Kaya alam mo bakit bagay na bagay sa ugali ko? Kasi puti, mabait ako eh. <laughs> Ang bait mo yun. Oh, tama, di ba?
Ala, ang makina!
Wow. Ganda nga yun.
Ba't pati loob nilagyan mo?
Kakaiba nga yan eh. Ayun pa. So, ayun guys, nakita natin yung reaction ni Macky. Napakasaya niya. Di ba? Patingin ang saya. Oh, di ba? Ang saya niya guys. Ayun.
Hindi naman to para city.
Wala naman tayong natupad ang pangarap, di ba? Kaya mga sinasabi sa inyo guys, sa mga gusto magpapintura sa akin, message nyo lang ako. Ako na bahala, may discount pa kayo, 20%. Ayan oh. Ang saya ni Macky. <laughs> Ang saya niya.
Ano to?
Pakita mo saya mo, Mac. Huwag mo naman ganyan itsura mo.
Bahala na yan. Magpipintura na lang din sa loob.
Oh, di ba? Oh, smile guys, smile.
<laughs>